OFW Lounge dito sa Terminal 1. Tingnan nga natin ang itsura. Dito po ang OFW and Transit Lounge. Mga kababayan, aakyat po kayo dyan. At wala pong elevator or escalator. Kaya ihanda ang mga legs, lalong-lalo na ang mga 40 above. Hehehe. So, ito pala ang OFW Lounge. So, galing baba, aakyatin mo yan, kabayan, ha? Hanggang doon sa baba. Dahil walang escalator at elevator, ihanda ang baga at mga binti dahil aakyatin mo yan. Yan. Ito ang OFW Lounge. O, di ba? Oh, napakaraming OFWs. At mukhang may bisita pa. Uy, ano meron dito? Ah, may National ID registration. Ayan. Ganda, ganda. Ganda. At syempre, dahil marami tayong OFWs, pipila ka. Dahil may mga serbisyo dito sa loob na ginagawa tulad ng OFW e-card. Ayan. Ayun, daming OFWs, mga kababayan, nandito lahat. Okay. So, makikita nyo dito ang mga kababayan natin nakaupo sa kanilang mga couches. Ayan. Ayan. So, very relaxed nga naman. Siyempre, dahil madami, crowded talaga sa loob. Expected yan. Okay? At makikita nyo dito ang view ng mga airplane na pa-take off. Ayan. At syempre, mga kababayan natin na nagvi-video din para sa kanilang mga TikTok at Reels. Ayan. Okay, so finally, nakita na natin ang OFW Lounge. So may mga nagcha-charge, may mga nagpapahinga. Ayan. Ayan sila. At syempre, ang highlight dito, yung mga pagkain na inaalok nila. Tingnan natin. Tingnan natin. Okay, may mga kape, may mga chips, may mga Kringles.
May arroz caldo ba yan? O lugaw? May libreng kape. Ayun. May tubig. May creamer. May juice. May juice nga ba? Wala. So, display lang daw. Display lang daw sabi ng isang kababayan natin. Pero at least meron, di ba? Oo. Okay. So, at least nakita natin kung ano itsura ng OFW Lounge. At mas maganda pa rin yung meron kesa sa dating wala. Kaya magpasalamat na lang tayo mga kababayan nating OFWs. Okay? So, there's always a room for improvement. So, kung meron man silang pagkukulang, ay for sure ay magkakaroon to ng development in the coming years. Dahil alam niyo naman po, bago pa lang po ang ating departamento at lalong-lalo na po itong OFW Lounge. So, maraming maraming salamat po, DMW, OWWA, sa inisyatibong ito para sa mga OFWs.